Saan ka nandun kagabi?
Putang ama mo! Andito lang ako!
Sino kasama mo? Nanay mo? Kapitbahay mo? Kamag-anak mo? Lumang tugtugin na yan. Lumang alibay na yan.
Putang ama mo! Abuso na kayo ah! Asan ang karapatan ko?
Anong karapatan? Ang karapatan para sa tao lang, hindi sa hayop. Bombo, kilala kita. Kahit walang nagre-reklamo, kahit walang sumasaksi, alam ko may kinalaman ka. Pag natsyempohan kita sa akto, di na ako magtatanong. Di na rin makakapagtapat. Ang patay, hindi na nakakapagsalita. Mag-iingat ka. Kung ayaw mo gawin ko yung tatlong butas sa mata mo.